Ang alamat ng Bulkang Mayon. Noong unang panahon sa isang maliit na nayon sa Bicol, nagmula ang isang alamat na nagpapakita ng lakas ng pag-ibig at pag-asa sa kabila ng mga hamon ng buhay. Sa bayan ng Ibalon, kilala ang magandang dalagang nagngangalang Magayon sa kanyang kagandahan at kabutihan. Si Magayon ay mayroong mabuting puso at kahangahangang kagandahan na bumihag sa mga puso ng mga lalaki sa buong nayon. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahan, siya ay mabait at mapagmahal sa kanyang kapwa. Isang araw, dumating sa bayan ng Ibalon ang isang binatang prinsipe mula sa kalapit na kaharian. Ang prinsipe ay nagngangalang Amihan, isang matalinong at mabait na lalaki na may matatag na hangarin na maglingkod sa kanyang kaharian at mamuhay ng mapayapa. Nang una niyang makita si Magayon, agad nahulog ang puso ni Amihan sa kanyang kagandahan at kabaitan. Sila ay nagkasundo agad at naging masaya sa piling ng isa't isa. Ang pagmamahalan ng dalawa ay naging simbolo ng pag-asa at kapayapaan sa kanilang bayan, ngunit ang kanilang pag-ibig ay naipit sa pagitan ng mga hidwaang politikal sa kanilang mga kaharian. Ang hari ng kaharian ni Amihan ay laban sa hari ng kaharian ni Magayon, at ang mga digmaan at away politika ay nagdulot ng pagkakabaha-bahagi at pag-aalitan sa kanilang bayan. Dahil sa mga hidwaan, ang Prinsipe Amihan ay napilitang makipaglaban upang ipagtanggol ang kanyang kaharian. Sa gitna ng kaguluhan, isang trahedya ang naganap at ang prinsipe ay nasawi sa labanan. Nang malaman ni Magayon ang balita, lubos siyang nalungkot at ang kanyang pag-iyak ay nagdulot ng pag-alon sa kanyang lungga. Dahil sa kanyang malalim na lungga at ang malalakas na pag-iyak, itinuring ng mga tao na ito ang simula ng pagbuga ng abo ng Bulkang Mayon. Mula noon, ang Bulkang Mayon ay naging simbolo ng wagas na pag-ibig at trahedya sa Bicol. Ang pag-erupsyon nito ay itinuturing na pagsaludo sa diwa ng pag-ibig na walang hanggang nagtataguyod ng pag-asa sa kabila ng pagsubok at sakuna. Sa kabila ng trahedyang kanilang pinagdaanan, ang pag-ibig nina Magayon at Amihan ay nanatili at lumaganap sa mga puso ng mga taong Bicolano. Ang alamat ng Bulkang Mayon ay patuloy na nagpapakita ng lakas at katatagan ng pag-ibig, pag-asa, at kapayapaan sa lahat ng panahon. Ang aral ng kwento ay kahit sa kabila ng mga hidwaan at trahedya, ang wagas na pag-ibig ay nananatiling matatag at hindi naglalaho. Ang Bulkang Mayon ay nagpapakita ng lakas at katapatan sa pag-ibig sa kabila ng mga hamon ng buhay.